At ito yung mga kaganapan kagabi. Kaya may nadaanan pala kami dito ng mga motor show. Bam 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 bam.
Ang dami mga malakas motor.
<laughs> Ayusin mo na magsalita na. Sige, sige, isa pa na.
Ang ganda po yung mga motor, solid.
Yun, ganun pa lang dapat na. So yun nga, oo. Ang ganda-ganda nga ng mga motor dito. At ang dami namin nakita. Grabe. Tuwang-tuwa yung anak ko. Kaya ang ginawa namin, pumasok na kami. <laughs> Ayan, nilapitan namin kada isang mga motor. At hinahanap namin si Bap Bapsoy kasi nga idol nga ng baby ko yun. Kaya naglakad-lakad muna kami. Eh baka makita namin siya dito. Kasi kanina naglalakad siya pero mabilis siya kaya di namin siya nahabol. At dito, tingnan nyo ito mga piyo, oh. Yung mga raider nila, pupogi. Grabe, lilinis pa oh. At ang kikintab, syempre. At naglakad pa kami dito. May nagbobombahan na dito. Pakinggan nyo guys. Grabe, yung lakas ng motor na to. Damang-damang dalawang lalaki yung ingay ng motor pero si ate nakatakip siya. <laughs> Yung tipong pumunta ka sa likod para marinig mo tapos magtatakip ka lang ng tenga. <laughs> Grabe, di ba? <laughs> Mamaya, naglakad na naman kami dito. Naghahanap kami ng ibang magbobombahan pa. <laughs> Singkalakas kasi yung mga bomba dito eh. Bomba na! Dito napansin namin mga raider rin nandito. Ang kikinis. Raider, T M X, tapos may nakita pa kami dyan yung parang pang-race siya. Siyempre hindi namin alam yun eh. <laughs> Ano? Grabe, gaganda ng mga T M X nila. Tsaka yun na yung purple. Oh, sana magkaganyan ako. <laughs>
Ang mahal pala nito lang.
Ah, dito yung mga pang-race oh. Ito ata yung mga nilalaban nila eh. Kaya may mga trophy din sila oh. Mga nagcha-champion na siguro yung mga yan. Pupogi din oh. Kaya nagpa-picture pa si Sean dyan eh. Wee. Isa pa. Wee. <laughs> Gagandaan kasi siya eh. Po mga T M X. Ganun po lang yun, no? Linis. Gandang tignan.
Tsaka to, Mio. Mio ba to? Mio to, di ba?
Opo.
Ito.
Hindi ko po alam, Mio po ata yan.
May sumasagot na din. <laughs> Pulang-pula yung Mio. Nakita nyo guys. <laughs> At ito, Raider naman yung itatry nila. Katulad ng Pew, oh. <laughs> Iyang gagawa kay motor kung patanda dalaki kang kwain. Sabi ra, may kapangpangan tam. <laughs> O yun nga, may sumabay sa kanya. Kaya ito, binomba niya ulit. At nung natapos sila magingay, pumunta naman kami sa matahimik. <laughs> Doon sa bandang dulo, ano lang, wala, mga stock-stock lang ata yung mga yan. Yan, parang ganyan, no? Mio yan, tapos stock lang. Pero ang pupogi, lilinis, oh. Ano yun, N MAX ba yun? Yan, oh. Grabe, ang laki.
Ay, trophy nila na ako.
Dito, mga trophy, oh. Ang daming trophy. Yan, baka sila lahat niya makakakuha. Yan ang gagandang trophy, oh. Mm, congrats na agad. Hee! Dito ako nagagandahan talaga, oh. Napakasimpleng tignan pero solid. Kikintab, lilinis pa. Hmm? Kita niyo, malinis. <laughs> Ang dami pa dito. Ang ganda niya, no? Eh kung na, nung napadaan kami dito, kala namin bazaar. Mga nagtitinda-tindang ano, gamit, damit, pagkain. Kala namin ganun. Ano nilapitan namin, nag-iingay na eh. Ba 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 ba. <laughs> Bomba-bomba eh. Ay siya, daanan namin to. Eh, luloward. Mga Mio din to. Pero grabe naman. Gaganda. Ayan, tatlo yan oh. Lowered lahat. Ayan, isang red, green, Mio one. Ito, ngangas din ito. At bago namin makalimutan, may hinahanap pala tong bata na to. Ito paging ganyan.
Ano, ano?
Yeah, sayang, hindi natin nakita si Abe ko.
Oo nga pala, hinanap namin si Abe ko, Abe mo. <laughs> Idol nga kasi ng baby ko yun. Kaya nung nakita namin siya agad, eto, pinapicture ko siya. Oh, lako, pode. <laughs> Nakapagpa-picture din siya. Kaya maya-maya, nagpa-uwi na rin kami. Hindi na namin matapos.
Kasi malapit nang umulan eh. Baka hindi pa kayo makauwi. <laughs> Hindi masabi-sabi, sasabihin niya eh.
May nagpapirma pa daw.
<laughs> Sulat-sulat daw. Kasi may nagpa-picture tapos may pinalagay na autograph dito sa damit niya. Hindi niya mabigkas na sasabihin. <laughs> At dito, bago kami umuwi, tinignan muna namin to. I-check ata nila kung gaano siya kaingay. Yung bomba niya, umaapoy pa eh. Yun no? Kita niyo? Gaapoy pa. At yun, natapos na. Eto, pauwi na kami. Ay. Check muna namin yung amin. Dito yung mga ano eh, mga stock sira. <laughs> Ayun o, yun yung akin o, nakaparada doon o. Hindi pwedeng ipasok doon.
Sige, ano kami nalo kami. Eh, sige, oh.
<laughs> Baka matatalo sila.
Eh, oh.
<laughs> Ayan o, di ba? Walang dumi yan. Ayun, ano, vintage. <laughs> Lalabas sana namin ni Sean eh, kaso baka hindi papasukin doon.
Bomba miya kami nakita kaya.
<laughs> Pinapabomba ko rin sa kay Sean eh.
Bomba miya, ano bomba miya. Kaya ito lang tayo pang south.
Bombay mo na, sabi ko, uusok yan.
Wow, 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 wow.
<laughs> Usok yung lalabas, hindi ingay.
Eh, pwede nilo program ay sa sa lagi no.
<laughs> At dito ko na lang tatapusin tong video na to.
Set up ang tayo la.
Kung di kayo nag-enjoy sa video ko, wala akong pakialam.
Set up, set up. No boy, tara na boy. Kaya namin na ba?
<laughs> Chena!
O, siya na.
<laughs> Salamat sa panonood mga piw.
Uli na kami.
Like and follow. Pew!